Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong go-to channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin at trending na paksa. Ngayon, pinag-uusapan natin si Hunter Schafer, ang Euphoria star at transgender activist, na kamakailan ay nagbukas tungkol sa isang nakakagulat na pagbabago sa kanyang passport gender marker. Sa isang na-delete na ngayong TikTok na video, pinuna ni Hunter ang mga patakaran sa kasarian ng I L A sa ilalim ni Pangulong Donald Trump at ibinahagi ang kanyang mga alalahanin tungkol sa epekto sa komunidad ng L G B T Q panandang pandagdag. Suriin natin ang mga detalye. Noong Pebrero dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima, si Hunter Schafer ay nagpost ng isang TikTok na video na nagpapahayag ng kanyang pagkagulat matapos matuklasan na ang kanyang bagong pasaporte ay nagbago ng kanyang gender marker mula sa babae sa lalaki. Si Hunter, na kinikilala bilang babae sa mga opisyal na dokumento sa loob ng maraming taon, ay nag-isip na ang pagbabago ay maaaring maiugnay sa kanyang hindi pa na-update na sertipiko ng kapanganakan. "I see it," she said, "and today, I saw it on my new passport, lalaki." Habang binibigyang diin ni Hunter na ang pagbabago ay hindi nakakaapekto sa kanyang pagkakakilanlan bilang isang babaeng transgender, nagpahayag siya ng mga alalahanin tungkol sa mga abala na maaaring sanhi nito habang naglalakbay. Na ito ay hindi lamang usapan, na ito ay totoo, at ito ay nangyayari. Tinapos ni Hunter ang kanyang video sa isang malakas na mensahe ng katatagan at pagkakaisa. "Gusto ko lang sabihin na magaganda ang mga taong trans, hinding-hindi kami titigil sa pag-iral. Hinding-hindi ako titigil sa pagiging trans, hindi iyon mababago ng isang liham sa pasaporte, at siya'y ang administrasyong ito," deklara niya. Ang kanyang mga salita ay umalingawngaw sa marami, nakakapukaw na pag-uusap tungkol sa mga hamon na kinakaharap ng transgender na komunidad. Mula nang manungkulan noong Enero dalawang libo at dalawampu't lima, naglabas si Pangulong Donald Trump ng ilang executive order na nakakaapekto sa mga social group, kabilang ang L G B T Q Panandang Pandagdag Community. Ang isa sa mga pinakakontrobersyal na mandato ay nangangailangan ng Estado na kilalanin lamang ang dalawang kasarian, lalaki at babae. Binabaliktad ng patakarang ito ang mga inklusibong hakbang na ipinatupad ng kanyang hinalinhan, si Joe Biden, at umani ng batikos mula sa mga aktibista at kaalyado sa buong mundo. Ang I H I N A ay gumawa ng makabuluhang pag-unlad sa pagkilala at pagsuporta sa L G B T Q Panandang Pandagdag na komunidad mula noong isang libo siyam na daan at walumpu, kabilang ang pagkilala sa mga hindi binary na kasarian at pagprotekta sa mga individual mula sa diskriminasyon. Gayunpaman, ang mga patakaran ni Trump ay nagbabanta na bawiin ang pag-unlad na ito, na nagbubunsod ng malawakang galit at mga panawagan para sa patuloy na pagtataguyod.
Kung na-inspire ka sa tapang at adbokasya ni Hunter Schafer gaya namin, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin at mahahalagang isyong panlipunan. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang iyong mensahe ng suporta para sa komunidad ng L G B T Q I A Panandang Pandagdag.